Mahal kong kapatid na lalaki, mahal kong kapatid na babae, sa banal na sandaling ito ng gabi, nararamdaman mo ang init ng banal na pag-ibig na pumapalibot sa iyo na parang isang langit lupa. Ito ay isang sandali na inilaan upang buksan ang iyong puso at ipahintulot na ang liwanag ng Diyos ay sumagasa sa bawat madilim na sulok ng iyong buhay. Sa katahimikan ng gabi kung saan tila tahimik ang lahat at natutulog ang mundo, tandaan na kasama ka ng Diyos, mas malapit pa sa iyong imahinasyon. Hindi siya natutulog, palagi niya kayong binabantayan. Ilang beses ka nang nadama na nawawala, parang ang mga sagot ay nasa labas ng iyong abot. Ilang mga gabi ng hindi pagtulog ang inyong dinaanan habang nakatingin sa kisame, iniisip ang lahat ng mga bagay na kailangan mong baguhin. Marahil ay nagduda ka kung tunay nga ba na nakikinig ang Diyos. Ngunit dinggin mo ito, nakikinig ang Diyos. Naririnig niya ang bawat hininga, bawat luha na hindi nakikita ng sinuman, bawat salita na hindi mo matatangi. Ang kanyang presensya ay totoo, mas malapit pa sa hangin na iyong hinihinga. Kung ang iyong puso ngayon ay nasasaktan, kung tila mas malaki ang mga problema kaysa sa iyong lakas, gusto kong malaman mo ito. Walang sakit na sobrang malaki na ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi kayang gamutin. Siya ang Diyos ng imposible, ang parehong Diyos na nagbukas ng dagat, na nagdala ng buhay kung saan wala na, na itinayo ang mga taong wala ng pag-asa. Hindi ka nag-iisa. Ilagay mo ngayon ang iyong sakit sa kanyang mga kamay. Ihandog mo ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo at ipahayag mo ng may pananampalataya. Mayroon akong pananampalataya. Pagninilay sa paghihintay, maaaring mahirap ang paghihintay. Madalas ito ay nagsubok sa atin, nagtuturo sa atin na magtanong, at kahit na minsan ay nag-uudyok sa atin na isipin na marahil ay hindi tayo karapat-dapat o nararapat para sa kanyang pansin. Ngunit dinggin mo ang mga salitang ito ng mabuti. Lubhang iniibig ka, hindi ka niya kalimutan. Naghahanda siya ng isang bagay na hindi mo pa makikita. Sa panahon ng paghihintay na ito ay lumalakas ang interbensyon. Ngayon, kakamtin natin ang makapangyarihang interbensyon ni PadrePio, isang santo na may walang kaparis na pananampalataya, na kilala ang mga hirap ng katawan at kaluluwa, ngunit hindi nag-alinlangang maniwala sa Diyos. Sinasabi niya, manalangin, maghintay, at huwag mag-alala. Ang pag-aalala ay walang silbi.
Ang Diyos ay mapagkupkop at didinggin ang iyong mga panalangin. Mga matalinong salita na patungo sa panloob na kapayapaan. Ngayon, ibigay mo ang iyong puso ng lubusan. Isulat mo ang amen kung naniniwala kang kay Padre Pio ay maaaring mag-intercede para sa iyo. Isara ang iyong mga mata at isipin ang isang malambot na ilaw na pumapalibot sa iyo, na nagdadala ng katahimikan at pinagbabawi ang mga sirang bahagi. Isipin ang ilaw na ito na pumapasok sa mga lugar na nasasaktan, gumagamot ng mga nakatagong sugat at pinapanumbalik ang iyong pagod na espiritu. Ipahayag mo sa akin, malalim na panalangin sa nakasara mong mga mata, isipin ang banal na ilaw na pumapalibot sa iyo habang nananalangin. Panginoon Diyos ng kabutihan at awa, inihahandog ko sa iyo ang aking buhay, ang aking mga sakit, ang aking takot at ang aking mga hindi siguradong bagay. Ngayon ako'y dumadalo sa iyo ng may kahinhinan, na kilala ang katotohanan na wala akong halaga kung wala ang iyong pag-ibig. Ikaw ang aking lakas, ang aking kublihan, ang aking pag-asa sa gitna ng mga bagyo. Magpadala na ngayon ng mga anghel mo upang ako'y protektahan, alagaan ng aking tahanan at pamilya at ilayo ang lahat ng masama na susubok na lapitan ako. Sa pamamagitan ni Padre Pio, sa kanyang pananampalataya at kabanalan, ipinagkakaloob ko sa iyo ang aking mga pangangailangan. Naniniwala ako sa kanyang kapangyarihan na mag-intercede at alam kong dadalhin niya ang aking daing diretsa sa iyo. Padre Pio, mag-intercede ka para sa akin. Palakasin mo ang aking puso, kalmahin mo ang aking isipan at patnubayan mo ako sa mga landas na itinakda ng Diyos para sa akin. Inihahandog ko ang aking buhay sa iyo, Panginoon, na alam kong walang makapagsasanggalang sa akin mula sa iyong pag-ibig. Pahayag ng pananampalataya. Sabihin ang mga salitang ito ng may katotohanan habang nararamdaman mong pumapasok sa iyong puso ang kapayapaan. Naniniwala ako na ang Diyos ay naghahanda ng pinakamahusay para sa aking buhay. Kahit na hindi ko makikita agad ang mga resulta, alam kong siya ay gumagawa para sa akin. Ipinahahayag ko na may pag-asa ako dahil hindi niya pinababayaan ang sinumang umaasa sa kanya. E, pagninilay sa banal na pagpapagaling, habang tumataas ang aming panalangin, pagnilayan ng kapangyarihan ng Diyos na nagpapagaling.
Hindi lamang niya nilulunas ang pisikal na katawan, kundi pati na rin ang kaluluwa, espiritu at isip. Kayang natapikin ng Diyos ang mga bagay na hindi maabot ng medisina, ang mga bagay na hindi maaaring makita ng mga mata ng tao. Kilala si Padre Pio sa napakaraming milagrosong pagpapagaling na kanyang ginawa dahil sa kanyang ganap na tiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ngayon, sumusunod tayo sa parehong landas, naniniwala na walang pagdurusa na mas malaki sa Diyosang kapangyarihan. Daing ng pagpapagaling, sa mababang tinig, ngunit may katatagan, sabihin ang mga salitang ito: Panginoon, kung ito ang iyong kalooban, humihingi ako ng pagpapagaling. Tapikin mo ang aking katawan, Panginoon. Tapikin mo ang aking kaluluwa. Ibinalik mo ang mga bagay na nawala. Ikaw ang doktor ng mga doktor, ang may huling salita. Naniniwala ako sa iyong kapangyarihan. Naniniwala ako sa iyong pag-ibig. Sana ang panalanging ito ay umabot hindi lamang sa akin, kundi pati na rin sa lahat ng mga nangangailangan ng isang milagro. Amen. Pinalawig na gabing pagninilay. Habang ikaw ay natutulog ngayong gabi, tandaan na hindi natutulog ang Diyos. Silensyosong gumagawa siya kahit na hindi mo makita ang mga resulta. Ang kadiliman ng gabi ay hindi balakid sa kanyang liwanag. Maniwala na ang kinabukasan ay isang bagong araw, puno ng mga oportunidad at biyaya. Si Padre Pio, kilala sa kanyang mga milagro at walang kaparis na deboyon, ay kilala rin sa kanyang paghihirap. Ngunit hindi niya inalisan ng tiwala ang kapangyarihan ng Diyos. Itinuro niya sa atin na mas malaki ang mga hamon, mas dakila ang tagumpay. Kaya ipahayag mo ng may pananampalataya, ang Diyos ay tapat. Isipin ang lahat ng mga oras sa iyong buhay kung kailan nadama mong wala ng lakas. Ngunit sa isang paraan ay nagpatuloy ka pa rin. Ito ay hindi bunga ng pagkakataon. Siya ang Diyos na sumusuporta sa iyo. Ipinapakita sa iyo na kahit sa pinakamahirap na sandali, nariyan siyang nag-aalaga sa iyo. Minsan hindi natin nararamdaman ang kanyang presensya dahil sobra nating nakatuon sa sakit, kulang o paghihintay. Ngunit hindi nawawalan ng pagkakataon ang Diyos. At ngayon, habang ginagawa mo ang panalanging ito, sinusugpo mo ang tiwala. Sinasabi, O Masasama, alam kong kasama mo ako kahit na hindi kita nakikita ng aking mga mata. Alam kong ang iyong kamay ang nagbabago sa akin kahit na hindi sigurado ang aking mga hakbang. Pinalawig na espiritual na pagsasara. Bago matulog, ulitin ang mga salitang ito bilang panghuling aktong pagsuko.
Panginoon, inihahandog ko sa iyo ang lahat ng aking pagkatao at lahat ng aking mayroon. Patnubayan mo ang aking mga hakbang, kalmahin ang aking mga takot, at palakasin ang aking pananampalataya. Padre Pio, mag-intercede ka para sa akin sa harap ng luklukan ng Diyos. Naniniwala ako na ang aking tagumpay ay paparating. Amen. Pagkatapos, tapusin ito sa pagbibigay ng umasa ako sa Diyos. Naghihintay ako sa Kanyang oras. Naniniwala ako sa Kanyang kapangyarihan. Huling paanyaya sa pagninilay, isipin kung ano ang itsura ng iyong buhay kung simula ngayon, piliin mong maniwala ng lubos sa Diyos. Isipin ang bawat araw na paggising sa pagiging sigurado na anuman ang mangyari, Siya ang nasa kontrol. Isipin ang pagsalubong sa mga hamon na may kapayapaan sa iyong puso dahil alam mo na garantiyado na ang tagumpay. Ito ang buhay na nais ng Diyos para sa iyo. Isang buhay ng tiwala, kapayapaan at layunin. Ngunit para diyan, dapat mong gawin ang desisyon ngayon. Maniniwala ka ba o susubukan mo bang dalhin lahat mag-isa? Ang pagpipilian ay nasa iyo. Tandaan, ang mga desisyong gagawin mo ngayon ang magtutukoy sa iyong hinaharap. Isulat ang mayroon akong pag-asa kung naniniwala kang ang Diyos ay naghahanda ng isang bagong simula para sa iyo. Ngayon, habang pinagmamasdan mo ang lahat ng ito, isara ang iyong mga mata at ipahayag ng malakas, Panginoon, naniniwala ako sa iyo. Ipinahahandog ko ang lahat sa iyong mga kamay. Alagaan mo ako, patnubayan mo ang aking mga hakbang at ipakita mo sa akin ang iyong landas. Gawin ang pahayag na ito bilang simula ng isang bagong yugto. Depende sa iyong pananampalataya at pagsuko ang mga darating. Naghihintay ang Diyos ng iyong oo, ang iyong ganap na pagsuko sa Kanya. Kapag ginawa mo iyon, sisimula ng isang kamanghamanghang bagay, sabihin, "Amen, naniniwala ako," kung handa ka nang magbigay ng hakbang ng pananampalataya ngayon.